Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video nito, PBA update lang muna tayo, mga bay, no? Regarding dito sa Northport Batang Pier. Okay? So, ayon dito sa balita, yung Northport PBA franchise, mga bay, no, is binenta na nila. Okay? Sa Pure Blend Corporation. Okay? So, na-buy out na ng Pure Blend yung Northport sa PBA franchise. So, ibig sabihin nito, mga bay, simula kahapon, September 1, yung Northport na team ng PBA is papalitan na ng Pure Blend Foods Incorporated. So ayon sa balita is 90 million yung naging buyout ng Pure Blend para dito sa franchise ng Northport, mga bay, no? And two payments yung ginawa nila dito ayon dun sa balita. And approve naman daw ito ng PBA Board of Commission yung pag-buyout ng Pure Blend dito. Although meron ito kasi yung Pure Blend, mga bay, no, is food company din to. So kumbaga karibal to ng San Miguel. Okay, Corporation. So pero ayon naman dun sa sources, pwede naman daw sanang mag-veto ng application ng buyout yung ibang mga team owners, okay, para hindi mapasok yung Pure Blend, especially yung San Miguel Corporation, which is yung karibal nilang kumpanya. Pero ayon dito kay Chu is pinayagan nila, Al Francis Chua, na pinayagan nila and hindi na sila nag-against pa dito sa pag-buyout ng Pure Blend sa Northport PBA franchise nila, no? And ayon din sa mga balita is i-retain naman ng Pure Blends itong players na na-acquire nila mula sa Northport. So nandyan sina Jalalon, sila Munzon, and sina Abueva, ilan sa mga star players ng Northport. And may usap-usapan dito, ano, na baka nga dahil sa pag-acquire nitong Pure Blend is baka matrade na nga itong si Joshua Munzon. So yan yung mga inaabangan, mga bay, no, sa mga susunod na araw kung ano mangyayari sa dito kay Joshua Munzon, kung papakawalan ba to ng Pure Blend, kung magiging farm team pa rin ba sila katulad ng Northport or i-retain nila itong si Munzon, ano, para mag-compete and makakuha ng magagandang draft picks this upcoming na PBA draft kasi isa sila sa mga top picks sa first round itong Northport, mga bay, ano. So abangan natin kung anong mangyayari dito sa Pure Blend, kung ano yung magiging sistema nila sa pagpasok nila sa PBA. So yun lang yung update natin, mga bay, no? Maraming salamat sa panonood.